Same pa rin naman po yung serbisyo. Kasi nung time ko po as Vice Governor na umupo akong governor, yung mga programang priority pa rin natin, lalo-lalo na ho, pagtulong sa mga mahihirap. Yun naman po ang lagi natin priority. Sa tuloy-tuloy po yun, wala naman po magbabago doon. Ang magbabago lang ho niyan is po, yung pagdidesisyon ho, hindi ho ako magdidesisyon niya. Siyempre, I will give it to the governor. Andito po ako as vice to support our governor with the Sangguniang Panlalawigan members and all the mayors. Kung ano pa ho yung mga ibang bagong programa, tutuloy na programa, syempre nandun po kami para sumuporta sa ating bagong governor. Kung ano yung mga awards na nakuha, mga accomplishment, mga tax collection natin. Ano lang po, gusto ko lang muna ipakita na naging transparent po kami. Kita na naman ho kung saan napunta ang mga pera ng probinsya at kung ano ho yung nalikom ng probinsya, sinigurado ho natin na wala ho nawalang pera at napunta ho sa mga tao, lalo-lalo na sa mahihirap. Hindi po natin masasabi wala naman ng perpektong tao. Siguro may mga aspeto pa rin ho na may pagkukulang tayo. Pero importante is yung marami ho tayong na-accomplish kami. Pagkakasama pa rin kami, magkakaibigan pa rin kami, mag-aasahan pa rin kami pag meron nangailangan ng tulong sa isa't isa. Kami pa rin ho magkakasama, magtutulungan pa rin po kami. Nagpapasalamat ako sa tiwala na binibigay ng mga Kapampangan. Siguro po na it means na majority na naman ho ng mga Kapampangan tinuloy ko kami. Still po siguro yung serbisyo nakikita namin iwan pa rin ho. Mas marami pa rin pong naniniwala. Saan po nila na hindi po namin sisirain nun. At dadagdagan pa ho namin, pagbubutihan pa ho namin ng pagseserbisyo, pagmamahal sa mga kapwa tao.